Another adventure kami. Grabe. Ah, sarap sa pakiramdam. Grabe yung pawis. <clears throat> Ah, hindi pa ako nagpahinga. Dito na ako sa Lantawan. Huh, sarap. Uy.
Dili ba klaro dire?
Dia klaro tanang kaya Jem no?
Oo.
Way butang ngayon eh. Kaya kaya Jem no?
Oo.
Way relax relax.
Hindi ra gud.
Hinahinay ra. Yung mo kay tayo tumbugat god.
Trabaho na karong tulay ron ba?
Sugdan na na kay na issue naman.
Oo. Ate sir, pa mo kuno ila trabaho uno maisyo na.
Ay, lagi. Mapursiga na sila.
Hmm. Ah, klaro kay dire.
Pero di man makay ma. Kuan dito kay paman sa so, samaw man.
Hmm.
Yeah, finally home. Got yeah. Uh. Grabe. Kaya ko pala hindi pahinga yon hanggang dito. Walang babaan. Ito pala yung laman nito. Ang isang sakong ero. Itong laman na akong drum na inakyat, itak. Itong isang galon pa. Ito, scatter din. Wire, ano. Tie wire.
Yan, meron akong lagay ng tubig. Lagyan ko rin ng upuan din sa harap para may matambayan man lang. Ah, pwedeng pwede na tulugan. Kulang na lang ito eh, ano, dingding sa harap. Uy, ang saging nga pala be, hinog na ba? Ay, hilaw pa. Matigas pa. Ay, dilim kayo. Thank you, Lord. Relax kaunti. Sarap sa pakiramdam pagpagpawisan. May nagbaba na mga motor.